Ko si Kokoy Lodo din.
Ako yon, bakit?
Ay! Ikaw!
Bakit? Ikaw tagapagdala ng balita?
Kala ko lang. Ayaw ko talaga maniwala kay Mars Jimmy. Buti papuntahan ko talaga ngayon si Kokoy Lodo. Ay, ayun! Nandun si Kokoy! Hello? Nandito ba si Kokoy Lodo? Hello, sir? Sir? Kilala mo si Kokoy Lodo?
Bakit? Bakit?
Hindi, hinahanap ko si Kokoy Lodo din.
Ako yon, bakit?
Ay! Ikaw!
Bakit? Ikaw tagapagdala ng balita?
Kala ko lang.
Anong bago, Mars?
Hindi man. Hindi, na yun ang hindi ko na alam.
Ano ko nag-ana-ana? Jesus, grabe itong si Jimmy.
Kilala mo siya?
Oo. Dati ko kasama yun dun sa may baranderia. Upo ka muna, Mars.
Ay, pwede mo mag-upo, Mars?
Oo.
Ay!
O tapos?
Ay! Madulas man dito!
Tapos, Mars, ano daw?
Ay! Hindi mo sinabi. Ikaw ka pala. Akala
<laughs> Sus, nakalimutan nga akong tanongin niya.
<laughs> Ay! Akala ko taga lalaki kay Dak!
<laughs> Ito.
Ay, nakita ko Dak! Yung pala, ay, kabayo, ay, tente.
Babae din ako. <laughs> Tapos, tuloy mo lang kwento ang sinasabi.
Babae din pala. Ayun na. Totoo ba yung balita?
Yung totoo yan, maniwala kay Jimmy.
Na yun na nga. Kikonfirm ko talaga. Kaya hindi ako nakatiis. Pumunta talaga ako dito mo.
Jimmy, gawa-gawa lang kwento yan.
Pumunta talaga ako dito kasi nag-anak-anak ka daw. Tapos, hindi na nagtanggal. Na.
Grabe siya magkwento, ha?
Ibig sabihin, malaki pala talaga yan. Ano talagang totoong storya?
Ay. Hindi, wala akong nangyaring ganon.
Ano pala yung storya na yun? Bakit, ano naman ba? Yun ang bagong balita.
Yun lang, hindi mo ba alam?
What? Ano ba? Ay, ano ang balita dyan?
Si Jimmy nabuntis.
Ah!
Paano malandi-malandi kasi?
Buntis? Paano yung buntis? Wala man yung matris.
Ay, maiinom daw ngayon yung bagong gamot. Nagkakabuntis kahit walang matris.
Ay!
Gusto mo itry yun?
Ay!
Baka baby din ako.
Kaya pala nakita ko malaki ang tiyan. Parang gusto nang pumutok.
Na, yung sabi ko sa'yo, gawa siyang balita, tapos siya pa rin. Oo.
Na.
Grabe yung Jimmy na yan.
Totoo ba yun?
Hindi yung totoo.
Di ba? Totoo ba yung buntis siya?
Ay, yung buntis sa totoo, siyempre.
I-confirm mo. Paano mo nasabi na buntis siya?
Baka kung magsabi, ay nakita ko isang araw, yung ginagamit yung pang-test sa, ano?
Ano? Detector test?
Yes!
Ay!
Hindi! Pregnancy test!
Ako pregnant test?
<laughs> Wala akong alam.
No, sino na nakita noon? Ikaw nagkapansin?
Ano nang malaking tiyan?
Oh, andun pala silang Totoy at tsaka si Kokoy Lodo. Oh, ano pinagawa na?
Ano ginagawa niyo dyan?
May kwento kami.
Ha?
May latest
Bagong balita.
Ah, yung kinuwento sa akin ni Totoy Kap.
news.
Ay, hindi totoo yun. Grabe.
Ay, hindi totoo yun?
Maniwala kay Jimmy.
Kaya nga confirm ko. Yun.
Ikaw talaga, fake news ka talaga,
Maniwala kay Jimmy.
Na si Jimmy talaga yung dahilan.
ha?
Oh, siya pala yung buntis.
Ah, ganun?
Ay, yes! Diyos ko daw!
Uy.
Positive kasi nakita ni Kokilodo ang ebidensya, yung pregnancy test, tinapon niya.
Pregnancy test niya.
Ah, ganun ba?
Yun ang bago ngayon.
Ay, ngayon, alamin natin kung sino ang tatay.
Sino alam? Ay, baka hindi niya alam.
Baka sarili niya na, yung ganun.
Nakatalikod siya. <laughs> Hindi niya alam. Nakatalikod siya. Grabe siya. Parating.
Ano yan?
Ano?
Bagyo?
Si Jimmy.
Ay, ay, saan?
Si Jimmy.
Ay, oo.
Tingnan mo malaki yung tiyan. Diba buntis yun?
Ala ako. Totoo nga, ano sinasabi mo?
Sobrang landi kasi. Tingnan mo yung tiyan, malaki na.
Mars, ang laki na ng tiyan, Mars. Parang gusto mo.
Kaya nga, baka kambal yan, no?
Totoo pala yung sinasabi mo, no? Saan yan papunta, Mars?
Ano?
Alright.
Medyo parang masakit yung tiyan niya.
Gusto ko na talagang lumabas. Ano? Papunta. Ah, Mars.
Bantayan natin.
Baka may tinatagong lihim yan. Hindi, punta doon sa baba.
Hala, natumba! Hala! Kawan, si Jimmy, buntis pa naman yun.
Uy, natumba, oh! Tulungan natin!
Baka manganganak na.
Tulungan natin.
Sakit ng tiyan ko! Anak na yun!
Ay, tumakbo!
Ay!
Ay, sundan natin!
Ano na yan? Uy! Uy! Tumakbo! Tumakbo! Wala! Ay! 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 Nagtarasan! Ay! Uy, uy, dyan yan! Dyan yan! Dyan yan! Saan na siya dyan?
Mars, nawala yung buntis.
Huwag matae dito. Bata?
Kita yung amoy melon.
Hindi yan melon! Ano yan?
Melon amoy.
Amoy tae!
Ay, si Jimmy!
Ay, anong ginagawa niyo dyan? Ha? Ah, bakit kayo nandito? Anak ka na! Ha? Ako mga anak?
Ha?
Wala.
Oo, buntis ka?
Di ba buntis ka?
Bulati ang laman nito.
Bulate!
Yeah, cobra. Kayo talaga mga marites talaga kayo tatlo. Hindi pa kayo makalis? Hmm?
Nagbato ng tae.
Hmm?